Nanganganib umano, mga kababayan, ang buhay nitong dating PDEA agent na si Mr. Morales dahil pagkatapos niya nga po i-certify o patunayan na ang dokumento na lumabas mula sa PDEA kung saan ang ating Pangulo na si Bongbong Marcos ay isa sa mga target nitong drug operation. At ang mag-ooperate sana ay walang iba kundi itong si Mr. Morales, kung saan ay ayon sa kanya, hinarang lamang umano ng dating executive secretary na si Ochoa ng Administrasyong PNoy. Kaya hindi natuloy itong mangyari sanang operation sa bahay ni Maricel Soriano na kung saan ay sumisinghot umano nitong puting pulburon itong si Pangulong Marcos. Mga kababayan, pakinggan po natin at babasahin po ni Maharlika itong ibinigay sa kanya ng kanyang tipster o pinapangalan ng Puting Ahas.
Galing sa ating puting ahas. Alright, sabi dito, Miss Maharlika, ito, Miss Maharlika, pakisabihan si Mr. Morales. Okay? Pakisabihan si Mr. Morales na may hindi magandang plano sa kanya. Kaya please, kung maaari magkaroon siya ng security, protektahan niyo siya bago mag May 7. Or sana meron talagang, ayan. O sana meron talagang proteksyon ang gobyerno sa kanya. Dahil galing po ito dito sa isang puting ahas natin na concern na concern dahil po galit na galit ang Malacanang dahil sa kanyang pagtestigo at pag-confirm ng pre-op and authority to op documents sa PDEA. Right? At ang grupo nila Tambaluslos ay inatasan na rin pong sirain siya, ayan, inatasan na pong sirain ang kredibilidad, okay, ang kredibilidad ni former Agent Morales. Ano nilang wag papuntahin o for whatever means na wag ituloy ang May 7 na Senate hearing. At I know, narinig tayo ni Senator Bato, ako naka-receive ako ng invitation, di ba? Kanina sinabi ko sa inyo, and I hope ito'y bantayan natin, mga palangga. Kasi talagang gusto, ayaw nila dahil talagang wildfire na hindi na nila kayang ampatin. Wild na nga eh. Hindi nila kayang ampatin ang issue na pinatutuhanan ni Morales na itong dokumentong ito ay siya ang tumipa, siya ang nag-interview doon sa confidential informant na si Marcos Jr. ay nung March 11, 2012 ay huhulihin sana dahil nasa pagkabangag niya at sumisingot siya ng pulburon base dun sa confidential statement. It just so happened na pinigil ni Ochoa, dating executive secretary.
At
So ayan po ha mga kababayan po natin. So palagay ko rito talagang manganganib ang kanyang buhay kahit sabihin pa nitong mga vlogger o mga supporter po ni Marcos Jr. na umano'y hindi naman kayang gawin yan ng ating Pangulo. So siyempre, hindi niya kayang gawin yan. Paano naman kaya ang kanyang mga alipores na umaasa sa kanya na hindi papayag na kung ano man ang mangyari dito kay Marcos. Alam po natin mga kababayan, napakaliit na iskandalo ito. Hindi basta maliitin itong isyu ng umano'y gumagamit ng illegal na pulburon ng ating Pangulo. Lalo na para sa ilang mga analysis ay makonsidera umanong itong isyu ng ating national security. Bakit pa? Dahil imagine mo kung ang presidente po na namumuno sa isang bansa ay adiktos, benedictos, eh sino kaya ang hindi kakabahan? Dahil alam naman po natin kung sino man ang sumisinghot at gumagamit nitong illegal na pulburon, abay wala po talaga yan sa hulog o wala sa katinuan ang kanyang pag-iisip. Lalo na po mukhang pinabibingi-bingian lamang o mukhang dinididma lamang nila itong panawagan ng ating mga kababayan. Siyempre kasama na po ang inyong host na sana ay mag-conduct po ng hair follicle drug test itong si Pangulong Bongbong Marcos.
Ngayon, ang mga may itim na budhi, planong gurgurin for whatever means, gurgurin literally or gurgurin ang pagkatao ni Mr. Morales. Sabi nga ni Mr. Morales, paano nila babasagin o dudurugin yung durug na durug na? Pero kailangan ninyo malaman para alam ng taong bayan na kung ano man ang mangyari between o bago mag May 7, nireport ko na sa inyo. Dahil wala
So tama po yan mga kababayan po natin. Dahil alam ko sa mga oras na ito, simula na nag-announce po itong si Senator Bato de la Rosa na magkakaroon muli ng panibagong pagdinig sa May 7, ay nag-iisip na yan sila ng paraan kung paano nila harangin ang posibleng mangyaring Senate investigation. So which is posibleng may mas sasabog pa o malay natin ilalabas talaga itong picture na sinasabi ni Mr. Morales. So dyan po sila dapat kabahan. Kagaya nitong nasa screen po natin, yung nasa tabi ni Maharlika, iyan umano ay isang sample at pasabog pa lang sa mga nagaganap po mga kababayan po natin na party-party Yahoo ni Bongbong Marcos.
Namang mainstream media na magsasabi sa inyo kung ano yung totoo sa likod ng camera. Ngayon, mga palangga, sabi dito, katulad nyo, medyo naguguluhan din ako. Ito yung mga tauhan ni Batambaluslos, mga kongresista ito. Naguguluhan din ako, bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing sana, yun ay mabigyan linaw ukol doon sa mga nakuha nilang illegal drugs sa Batangas. See that? Ayaw nilang papuntahin, na-alarma sila, nagwawala na ang mga asa Malacanang kung bakit na-invite ni Senator Bato. Kaya sabi ko, magpasalamat pa rin tayo kay Senator Bato. Na even though na-bash siya, di ba?
Nabash siya dahil sa emotion niya at sa emotion din natin, it's the same.
So talagang dapat po tayo magpapasalamat kay Senator Bato. Siguro maliit lang naman na porsyento yung ikinadismaya po natin kasi hindi po natin nakuha yung expectation po natin kasi umaasa po tayo na dikdikin nga ni Senator Bato. Eh, pero nilinaw niya naman, mga kababayan, na ang kanyang ginawang Senate hearing or Senate investigation ay hindi para hatulan or i-prosecute itong si Bongbong Marcos, kundi alamin kung bakit nakalabas ito ang papeles ng PDEA kung saan nga nakapangalan itong si Bongbong Marcos at kung bakit napunta kay Maharlika at bakit ito'y naharang. Yun po yung mga gustong i-establish ni Senator Bato de la Rosa. So tama naman siya, wala naman siya pakialam kung gumagamit noong 2012 itong si Bongbong Marcos. Eh kung natuloy sana ang operation, eh di baka wala tayong Pangulong Bangag, ika nga ang sabi nila. Eh kaso hinarang. So bakit hinarang? Yun ang isa sa mga gustong malaman ni Senator Bato. At itong si Maria kung aamin ba. So obviously, mga kababayan po natin, inaasahan po natin na hindi talaga aamin si Maria o itong si Paquito Ochoa sa pagkasangkot nito. At i-deny nila yan, lalong-lalo na eh, itong si Marcos baka posibleng kinausap niya na itong mga taong pwedeng humarap sa mga pagdinig sa Senado. Kaya isa po yung aking inaasahan, mga kababayan, na mas marami pang personal na atake dito kay Morales o character assassination o baka ngayon ay kinakausap na itong si Senator Bato para umatras. Pero syempre, alam natin na solid itong si Bato, kahit minsan ay lumalambot, ay inaasahan po natin na hindi ito magpapaariglo, mga kababayan.
Ganun talaga. Sabi nga, nasa demokrasya tayo. Pag may mali, ako bakit? Ako ba? Hindi ba ako nababash? Hindi ba tayo napagbibintangan ng kung anumang kasinungalingan? Pare-pareho lang tayo dito, pero mananaig ang katotohanan. Senator Bato, I hope you'll give big, I don't know, hindi ko alam dahil hindi naman ako maalam sa kung ano ang legal way, paano ba pinoprotektahan ang isang testigo. Sinisira na ngayon ni Tambaloslos, they will spend money. People's money. Kaya mo sabay-sabay sila. Alam nyo, itong mga hearing-hearing, ay itong mga press conference ng tingog ng mga kongresista, mga kababayan, funded ito ng taong bayan. Funded dahil si Tambaloslos, siya yung Speaker of the House. So kahit lamunin nila lahat ng pera ng bayan, gagawin nila, ibabayad din sa mga kongresista na to, use sa pamamagitan ng kanilang mga budget, bigyan sila ng bigyan ng budget para manira ng manira na hindi lang kay Sara at now this Morales. Because sabi ko nga, wildfire na, nayanig natin ang buong sambayanan, not only Pilipinas, buong mundo, na si Marcos Jr. ay dapat ay i-raid dahil sa kanyang pagkasangkot dito sa polvoron na ito.
Ngayon, atak-atakihin nila, gugurgurin or whatever. Dapat bantayan nyo to, mga palangga. Dapat bantayan nyo na ligtas si Morales. Although binanggit na rin ni Morales na kung ano man ang mangyari sa kanya, walang ibang gugurgur sa kanya kundi si Marcos. Sinabi po niya yan sa Senate hearing. Pero kasi pag bangag ang tao, bangag, wala silang pakialam. Wala man silang pakialam sa loto kahit harap-harapan binababoy kayo, niloloko kayo, di ba?
So maganda ngayon is on the record na sinabi niya na kapag may nangyari sa kanya, eh si BBM daw ang dapat sisihin. Actually, nagalit nga dyan ang isang vlogger eh, itong dating host ng SMNI na si Mike Abe. Eh dapat daw sabihin daw ni Senator Bato na i-delete na yung files na yon kung saan ay nasa official record po kung sinabi nga nitong si Morales na umano'y kung may mangyari sa kanya, walang ibang <laughs> sisihin kundi itong si Bonget. So galit na galit po yung mga Marcos loyalists kuno dyan, mga kababayan po natin. So which is tama lang, dapat lang maniguro talaga itong si Morales kasi kung ano man ang mangyari sa kanya, at least alam po natin, pinangunahan niya na. Kumbaga, hinamon niya pa nga itong si Bongbong Marcos na dapat umano bigyan siya ng proteksyon. Kasi kung ano man ang mangyari sa kanya, walang ibang dapat sisihin kundi sila. So, di ba? Napaka-brainy po ano ni Morales, mga kababayan natin.
Maya-maya may nananalo. So wala silang pakialam kung gugurgur sila. So dapat talagang mga ano, alam ko nanonood naman yan si Senator Bato. Katulad ninyo, medyo naguguluhan din ako, sabi nitong Acidre na to. Naguguluhan din ako, bakit biglang naipasok si Morales doon sa usapin na alam naman natin na ang pinakalayunin ng hearing, sana yun ay nabigyan linaw. O, yun na nga, nabasa ko na ngayon tungkol sa 1.8. Paano mabigyan linaw? Nabigyan ba ng linaw yung 1.8 na tonelada ng pulburon, ng shab-shab? Tapos the next day, binawasan na yung timbang, minus 400 kilograms. At pagdating sa Senate, naging 1.2 na lang. Tapos hindi pinasalita yung driver. Tapos si Abalos naging ng executive session. Ano pinagsasabi ng mga jutang dinemes na to? Mga tao ni Tambalos. Nakita niyo, mga kababayan, dapat daw tumutok na sa 1.8. Eh umalis na kaagad si Abalos eh. Nagpa-executive session. Dahil ayaw nilang marinig ninyo kung anong nangyari doon sa random na paghuli nung 1.8 tons na yun na nagpakitang gilas si Marcos Jr. na ito ay historical da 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 da. You know what I mean? So yun ang sinasabi nitong mga jutang jeans, mga young guns, mga kawatan dyan sa Congress. At ito ngayon, sisirain nila kung whatever means, sirain, gurgurin, lahat ng kasamaan gagawin nila kay Morales, sa akin, sa lahat ng mga taong kakampi ninyo na ito na nga lang yung ating, ito na lang ang ating weapon dito sa social media dahil hawak na nila ang mga sindikato sa Pilipinas.
Tama, tama. Hawak na po nila itong mainstream media, ano. Total blackout nga ano sa news kaugnay po dito sa issue ng pulburon. So hindi masyado binabalita. Although may mga bumabalita naman pero pahapyaw lang at minsan hindi pa binabanggit itong pangalan ni Bongbong Marcos. Pero nung kay dating Pangulong Digong, nako po, Lahat na balita po nila. Kahit anong sasabihin ng dating Pangulong Digong, ititrim pa nila yan. O kung saan yung remark ni dating Pangulong Digong na medyo masakit, yun ang kanilang i-highlight pa nila yon at gusto nilang balik-balikan at dinidebunk po nila pa, mga kababayan po natin. At yan pa talaga yung kanilang caption. So yung mga brutal na mga sinasabi ni dating Pangulong Digong. Ngayon kay Marcos wala po, hindi sila nagbabalita ng mga kung ano-ano man na talagang puro protection ang kanilang ginagawa dito kay Bongbong Marcos.
Senate, AFP, lahat ng mga tiwali. Pero not all. Yung mga ordinaryong mga men and women in uniform. Oh. Sabi nitong Acidre na itong Tingog Party List, I think it becomes even more clear now. Ito yung mga pangyayaring ito ay kaparte ng isang mas malaki pang effort to discredit and destabilize the current administration. Hindi kami ang nagde-destabilize ng current administration. Kayo mga kawatan kayo ang nagpapara raos o nanggagahasa sa pera ng bayan using that jutang gineme sa charter change. Nagbabayad kayo, ginagamit niyo yung ayuda, dadadada. Tapos sasabihin nyo, ito si Morales, kami ang nagde-destabilize. Magpakita kayo ng ebidensyang kami ang nagde-destabilize sa pamamagitan ng pagnanakaw ng pera ng bayan, pagpapahirap sa Pilipino. Itong, anong destabilization dito?
So ang napansin ko ngayon mga kababayan po natin sa mga kongresista at pati na rin sa mga taga-suporta nitong si Dayunyor, mga kababayan po natin, ay ang lagi nilang bukang bibig ay destabilization. Lahat po na magsasalita against sa administration, may napunang hindi maganda sa kanyang mga polisiya, ang kanilang sinasabi, pro-China ka. Ang kanilang sinasabi, nagde-destabilize ka ng gobyerno, ng administrasyon. Hindi naman natin dinidestabilize ang gobyerno. At sila lang naman ang gumagamit itong termino na destabilization. Yan po yung naririnig natin sa ilang mga kongresista at sinasabi na sinasiraan lang ang administrasyong Marcos. Paano sinisiraan? 2012 pa nga yung documents na yan at may nagpalabas lang. So posibleng inahas nila, kaya inahas din sila. So kaya binawian sila ng ganyan, palagay ko mga kababayan natin, at posibleng isa siguro sa mga batikang empleyado na ng PDEA ang nagpalabas po nito.
Ah, Acidre, Tambaluslos, ano ang destabilization dito? Dahil sukol na sukol na kayo ng tao, manggugurgor kayo ngayon?
Yan na lang yung palusot nila dahil na-corner na sila sa kanilang pagnanakaw sa madalas nilang ginagawa na ayuda. So siyempre pag may ayuda, may pera at punong-puno ang kanilang bulsa. Tingnan mo nga yung pagmumukha nila, pati katawan nila, pati tiyan nila, punong-puno. Grabe.
Manggugurgor kayo ng karakter ng tao, whatever gurgor. You know, very broad ang ibig sabihin ng gurgor. Ha? Yun ang gagawin nyo? Tatakutin nyo na lang lahat ng tao, lahat nagsasalita, even though yung nagsalita doon sa Senate na tinatakot nyo na ang mga maglalabas nitong mga dokumento nito ay may kaparusahan. Bring it on, mga jutang ginemes kayo. Yun lang ang alam ninyo, mangharas, mangulong, manggurgor. Mang-fabricate ng crime, mang-extract. Yan ang gawain ng isang mga yawa kayo. Yan ang gusto nyo? Ha? Dahil sukol na sukol na kayo sa inyong mga kasalanan, sa Pilipino, sa mga pagkabangag ni Marcos Jr. Tapos ang gagawin nyo, tatakutin nyo kami? O kaya manggugurgor kayo? O yun nga, magpa-fabricate kayo ng crime, mangingidnap kayo, mga ginayupak kayo, napakaramdam ninyo sa inyong Pilipinas, sa inyo ang pera ng Pilipinas, gawin nyo lahat, 80%, more than 80% of the budget na disbursed na, saan nyo nilagay ang pera ng bayan? Tapos ngayon may mga taong gusto lamang maliwanagan na ang taong bayan na minsan na si Marcos Jr. ay nagbangag-bangag noong 2012 at walang humuli o naudlot ang panguhuli, hindi na ituloy ni Jonathan Morales ang panguhuli niya dahil what? Dahil pinigilan ni Ochoa na sa May 7 ipatawag. Kaibigan ni Liza si Ochoa, kaya umiikot ang tumbong nila. Kaya talagang kailangan i-pressure din natin si Senator Bato na hindi pwedeng hindi matuloy ang May 7 na hearing. Dahil nakaschedule na yan. Napadala na nga ako ng ng invitation.
So yun pala mga kababayan po natin, imbitado na pala itong si Madam Maharlika Hitad. At yun nga ang sinasabi niya, magkaalyado pala itong si Ochoa at itong si Liza Marcos. At sana lang po talaga mga kababayan po natin ay hindi umatras itong si Senator Bato de la Rosa na alam po natin na nakataya po yung dignidad niya dito. At syempre sa kabilang side naman ang pangalan po nitong si Bongbong Marcos Jr. Ngayon mga kababayan po natin, isa sa ating dapat aabangan yung mga pasabog na mangyayari, yung ano ba yung dapat nating aasahan. Kasi itong si Senator Bato de la Rosa mukhang may alam na siya eh kung anong posibleng mangyari dahil sinasabi niya nga abangan na lang umano yung mga susunod na pagdinig. Ngunit tayo naman ay nanalangin na sana wala po talagang mangyaring masama dito kay Morales. Dahil yun nga ang inexpose nitong puting ahas ni Maharlika ay mukhang may plano na silang ipagurgor itong si Morales. Kaya sana po ay maproteksyonan po itong si Morales ni Senator Bato na hindi po mapahamak dahil sa kanyang pagpatunay na ang dokumentong ito na lumabas mula sa PDEA ay legit at hindi AI po. So may bago na naman silang mga patama mga kababayan po natin dito kay Senator Bato. Ano, may mga pinupost po sila na puncher, basta yung mga pambutas po ayan po naman ang kanilang bagong atake at script ngayon dito kay Senator Bato de la Rosa. Kasi nahihirapan po sila mag-debunk patungkol sa dokumento. So ngayon parang sinasabi nila na naniniwala na sila talaga na legit na ang dokumentong ito. So abangan po natin ang mga susunod na expose po ni Hitad Maharlika. Sa ngayon yan lang muna yung ating panibagong update. Comment na po kung kayo ay may mga sariling opinion at komento patungkol sa isyong ito. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para kumalat pa ang impormasyon na dapat malaman ng bawat ordinaryong Pilipino. Paalam.